Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nako, huli ka. Papanggap lang pala. First time na siguro mag-helmet. Try to be cool.
Merita report pada
Sa ibang butas pumasok. <laughs> Sayang naman. Bakante. Durog talaga. Ah. <laughs> Puro pa naman magaganda. Yeah. Ayupina. Grabe naman mag-demo to. Ah, bumabalik.
Hello mga idols!
Ang tanong, ilang balik?
Nagparitoke ako ng aking mata sa Japan para talagang malinaw ang aking makuhang mga chismis, mga marites tungkol sa mga kalukuhan at mga kababalaghang ginagawa ng aking kapitbahay. Nagpagawa ako sa Japan. Maganda to tingnan to.
Sa Japan talaga.
Malinaw ang paningin ko nito. Talagang detalyado ang maikukwento ko sa inyong mga pangyayari tungkol sa aking mga kapitbahay, mga idols. Ito. Uy! Uy! Para rin ibon. Tweet, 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 tweet.
Easy, easy lang.
Magugulat lang pala.
Wait a minute.
<laughs> Pakinabangan yung aso nila.
Ikaw ay aking binabasbasan, maging ganap na membro ng Alpha Kappa Nget.
<laughs> Ganyan sama na pala ngayon. At pakapangit.
Nuts.
Game.
What's the matter? You know how we do. Shabu. <laughs>
<laughs> Ah. Parang aso din eh. <laughs> Sadya mainit talaga. Kaya ganyan. <laughs>
Oh, I'm a take a two.
Laking aso na.
Ginagawa mo.
Kala niya, tinuklaw na siya.
Ma, pahingi isang Yakult. Pahingi isang Yakult.
Ha?
Pahingi isang Yakult.
Yakay.
Yakult.
Yeah, ito. <laughs> Ayos ah.
May mga stock dyan. Ay, may cake oh.
Pakinabangan pa, no? <laughs>
May cake. Wow.
You know, lagayan ng damit.
Ilang layers ng cake to? 1, 2, 3, 4, 5.
Ah, safety ang mga damit.
Grabe.
Grabe naman magparada yan. <laughs> Ano ba talaga gagawin mo?
Iyo, gupahan niyo eh.
Paano masabi?
Chika mga bay.
Chicks daw, chicks.
Dam, dam, tagasa ka. Dam.
Dam, madam.
Dam, dam. Tagasa ka, dam.
Tank build pala. <laughs>
Kaya paload ako sa Globe. Number 0912 345 6789. Okay, wait, ulitin ko. 091 234 56789.
Bago yung rhyme niya. Sabay-sabay. Ah. <laughs> Siya sana yung manggugulat pero siya yung nagulat. <laughs> Ba. Ang galing oh. <laughs> Baka naka-reverse lang.
Ano sasabihin mo pag kinaya ka kumain? Hindi pa ako.
<laughs> Ilocano pala.
Humanap kayo ng lalaking pagbubuksan kayo ng pinto tuwing sasakay at bababa kayo ng sasakyan. Hoy!
<laughs>
Hi, Mi. Oh, baba ka na, tara na.
Ah. Bago siya.
Kunwaring hiram ng kaguran.
Hmm? Wala na ni kaguran. Oh. Birthday.
Jackpot.
Oh, kaon ka? Ali, isulod lang.
Yan ah.
Oh, di agi. Oh.
Hindi ba na nagdalawang isip?
Oh, pag
Ba talaga pag gutom ka, no? No. Ba't ang lungkot mo, boy?
Wow, my favorite.
Tinakmak.
Ginamatan na mo tikas taon na yan. Sakto jiman ko.
Ginamatan na. Lumaki tuloy yung problema mo. Buti pa to. <laughs> Mukhang galit ka. Ah. Parang isang kilong pansit magiging 1/4 na lang. Gin. Sa tanghali. <laughs> Halatang di pa lasing. Gulat pa eh. <laughs>